Mga lods, titignan natin kung mababasag ba.
Ano ba? Oh, ay, hindi madidikit ako, yan oh.
Ay mga lods, titignan natin kung kaya bang basagin ng dalawang daliri isang buong shell ng itlog. Buong buo, walang mintis, walang bawas.
Kasi ano to eh, parang science kasi ang nangyayari dito eh.
So, ayun.
Pinipilit mo isang ano, ipopost mo yung, kaso nga lang, yung angle na dito sa baba, depende yan eh.
So, nauna si Ray. Yan, si Ryan. Next si JC, nagpapaliwanag pa bago niya gawin.
Ito kasi, pwersa eh, pwersa yan eh.
Yan, ganyan, ganyan, ganyan.
Kasi ito, mahihirapan ka dito sa pwersa to eh.
Kasi mangyari, dito nakukuha ng pwersa. Itong dalawa lang kasi.
Ay, usapan lods, usapan lods.
Try mo ganito.
Usapan mga lods, dapat mabasag ng dalawang daliri yung itlog na buo.
Ipiktik talaga. Nakabasag isang gin.
Oh, once na nakabasag, may magsasagot ng isang gin. So ayun ang pinaka magiging tawag yan, kondisyon yun. Si JC na ang gagawa.
Ano ba? Game na.
Don't stop, look and listen mga lods ha. Ayan. So I try ni JC na mabasag ng dalawang daliri niya yung isang buong shell ng itlog.
Ah!
Oo, sige. Huwag mo dikitan ng daliri.
Ah!
<laughs> Kailangan yung dalawa lang.
Dumidikit eh.
Yun nga, kailangan dalawang daliri lang babasag.
Kita-kita niyo mga lods ha. Ang hirap. Kumbaga hindi siya basic. So talagang ang isang buong itlog hindi mo siya mababasag agad.
Ah! Tang hindi mga yan.
Agad-agad ng ganyang set.
Gigil-gigil ako sa'yo kanina. Tawag ako ng tawag, mukha akong tanga.
Samantalang ang shell ng itlog napakalambot at napakabilis mabasag, di ba mga idol? Mga idol, mga idol.
Ah!
So ayan, <laughs> nakita niya, di ba?
Teka lang, teka lang, nakakaramdam ako kaya ko eh.
Oh, magic mga lods yan ha. Kung sino makabasag may sasagot ng isang gin ulit, isang gin bilog, gin bulag.
Nararamdaman ko kaya, nararamdaman ko kaya.
Gulat lang sinabi kay Lolo. Ilalapit ako ni Lolo.